Gabing-gabi ito mga sir ay nagtulak na or hinatak na rin pala. <clears throat> Dito na dito, papunta rito. Dahil yung unit niya mga sir ay nagkaroon siya ng check engine. Pero baka susi mo. Nagkaroon ng check engine, nagpalit lang daw ito ng battery. Nagkaroon siya ng check engine. Nagpalit lang ng battery. Kasi yung battery niya kasi ay lumalabas na sa kuwan. Ito ba yan? Ayan, check engine tapos hindi tumutunog yung fuel pump. Kasi dapat pag on pa lang, tutunog na yung fuel pump. Kapag ganyan, maaaring fuse. Kaya kailangan natin siyang i-check kung fuse ba talaga yan or may iba pang problema kasi <clears throat> nagpalit lang din naman ng battery, hindi naman din kaagad magkakaroon ng check engine yan.
Mamaya yan, pagka
Pwede na lang kung shortage yung fan. Meron? Okay, diagnose natin. Check naman yung fuse at wala namang putol dahil umilaw naman lahat ng test light natin. Tignan natin kung makaka-access tayo sa ECU niya gamit yung diagnostic tools. Kapag error or interrupt,
Sa preno.
malala na.
Andun, nakakabit sa ano.
Maaaring ECU kapag hindi tayo nakaka-access at naka-access naman. <clears throat> Injector. Nagkaroon siya ng error. Ayan, injector yung sinasabi niya. Kasi magkasama yan kasi mga sir kapag once na
Ah, yes.
hindi gumana yung fuel pump kasama si injector.
Hawakan ko.
Minsan din nandito sa ECU yung sakit, baka lumuwag ganyan or natanggal, isa rin yan. Or yung injector may problema. Kaya nagkaroon siya ng check engine. Kaya yun yung mga i-check natin after natin dun sa fuse box.
08.
Ayan, dito tumutunog yung fuel pump. <clears throat> Try muna natin sana dito sa injector niya. Tatanggalin natin to.
Ito po.
Ayan, tanggalan natin yung nangat-ngat ng daga eh. Ito oh. <laughs> Ubos. Ayan oh. Ngat lang pala ng daga to. Itim.
Nakangiti na konti oh.
<laughs> Nakangiti yung ano, may-ari. Ayan oh. Ayan mga pinagpalitan pa oh.
Nakangiti na. Kanina wala oh. Ngayon.
Ito. Kaya tinutukoy nyo yung injector. Magkasama lagi ito. Ito injector, saka itong pump.
Ayan, tsaka
Kapag once na hindi tumunog yung pump at pinadiagnose ninyo at injector, maaaring yung wire or maaaring yung injector. Isa rin po yun mga sa na, ano, na nag-indicate yung check engine or hindi tumutunog yung pump. Kaso nasagad-sagad.
Ayun, ginaw na ako eh. Ayun, ihi na ako.
Bigyan mo kasi ng pusa yung motor mo.
Hindi ako makakauwi.
<laughs> Yung kwan.
sa akin nga eh, buto to.
Pangit ka rin.
Alin? Sa akin pa mga buksan ko.
Yung motor ko, takpan nyo ha.
May buto pa rito. Ganyan din.
Napakaswerte mo pa rin kasi hindi ECU.
Takpan nyo yung upuan yan.
Yung sa akin, Buto na sa akin.
Ah, dyan na lang yung pusa dyan.
Kaya napaka-importante mga sir na, ano, na kailangan natin siyang i-check ng step by step.
Oo. Yan wala eh.
Huwag muna kayo kaagad bibili ng pisa.
Sa mga pusa lagay ko dyan eh.
Sample nito, check engine. Walang tunog yung fuel pump.
Ito ni ano, ni Tom.
Yan, matik yan. Iisipin ng iba ay ECU na.
Kilala ko.
Baka mamaya bibili ka ng ECU, napakamahal-mahal.
Magandaan nyo ng pagkain na masasarap dyan.
At ito lang pala yung maging problema niyan. Siyempre, hindi mo na maibabalik yung ECU.
Ano, akala ko sira na ano.
At ngat ng daga, oh.
Kaya nagsabi magpaayos sa motor, tapos tatanong ko kung nasa na.
Putol yung ano, pink.
Kaya pala di ka nagsasalita eh.
Yan, dugtong lang natin to.
May tendency din kasi.
Karamihan to mga sir, kapag ka, ano, na siguro sa pinagpaparkingan mo ay malapit ka sa ano, sa ilog o doon sa basurahan.
Ayun o!
Ayan, talagang lapitin yan. Maglagay ka ng ano, ng bawang. <laughs>
Bawang paminta.
Pusa, pusa. Ayun, nagsasalita.
Ng pusa.
Oh.
Picture ni Tom, lalagay mo dyan.
<laughs> Kanina di ka magsalita eh.
Ngayon, nagsasalita na yung may-ari ngayon.
Aray ko!
Kasi nga, nagpa-check na pala ito sa iba. ECU daw yung sinasabi sa kanya.
Tamang cellphone lang eh. Alam na kaya pala nag...
<laughs> Kaya kanina, kinakausap din namin. Hindi na makausap.
Mahirap na eh, baka bigla
<laughs> Yun pala na, ano, na-trauma na sa iba. ECU pala daw yung ano, hatol.
Maaw!
Noy.
Kasi malabo po yung mga sir. Na nagpalit ka lang ng battery, nasira yung ECU. Kasi makikita mo naman din dyan. At kapag si click mga sir, na pagbaliktad mo, hindi aabot yung pinaka-terminal niyan. Hindi aabot dun sa kabila. At ito, pag binaliktad mo rin naman, lilipat yung doon sa kabila, hindi rin aabot. Kaya hindi mo siya mapagpapabaliktad. Kaya ano, ito lang.
Kaya ayan, hinahanapan ni Kapulong ng sakit para kahit papaano hindi siya sumagad. Kasi kung hihinangin din natin, napuputol din.
Ayun, basta. Ha? Basta.
Natatanggal din.
Putol na ano yung hinatak-hatak natin. Puta na to.
Sagad na sagad. Gagawin natin mga sir para kuwan. Kasi wala tayong mahanap na ganito. Naubos na pala yung mga ganito na namin na pinamimigay lang din namin. Dudugtungan natin to ng hibla ng wire na medyo may makapal. Tutusukin natin dito sa pinakailalim, tapos papasok natin dito. At saka natin siya i-electrical tape hanggang doon sa pinakaibabaw.
Wow!
Saka natin siya isusuksok.
Hindi ka bang hayop ka?
Ngayon, kung ito ay regular customer naman namin to, kapag nagkaroon naman kami ng available na ganyan, ayun, papalitan na lang namin. Importante magamit niya yung unit. Hindi naman delikado yan. Kasi noon pa naman din namin ginagawa yan. At ini-intact naman namin yung pagkaka-wire naman yan para hindi siya magdikit or hindi dumikit sa ground. Para hindi masira yung ECU.
So, science!
Eto, maandar na mga sir.
Aba, yung
Yan, ganyan yung ginawa muna natin. At syempre, ipapanal pa natin yan dahil babalutan natin ng electrical tape ng paganyan. Yan, paganyan. Tapos babalutan ng electrical tape yan. Syempre, ipapanalize pa natin yan para hindi delikado at safe din gamitin. Maandar na siya at nawala na rin yung check engine sa panel. Yan, nakahinga na yung may-ari. Ayan.
Iyan.
Yan na yung kinalabasan ng pagkakabalot natin. At i-reset na lang natin para matanggal yung error code. Papansin nyo, tumutunog na yung fuel pump. Ayan o.
Pagsalita na.
Ayan, tumutunog na.
Cancel utak.
Hindi tulad kanina. Factory reset na lang. Na-reset na natin mga sir. Kaya goods na. Sabay na rin natin ng isiset yung kanyang engine speed. Para naman na sumakto rin dyan. At hindi rin nakakasira ng sigunyal kapag mababa yung minor. Diyan din nagsisimula yung kalampag mga sir, pag mababa yung minor mo. Ayan, nakuha na. Okay, goods na to mga sir. Upuan na lang. Tsaka yan, makakauwi na si sir.
Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling ma-encounter nyo yung ganito. Check nyo muna yung wire. Huwag muna kayong bibili kagad ng pisa. Kasi ito kasi, inopera na ng ECU to. Kaso doon lang pala yung problema. Kaya kahit na taga Navotas pa to, dumayo pa ng ano, Quezon City. Hatak-hatak. Kasama si Bayaw.
Kaya may makakain na makakapag.
Aboy, kausapin mo na.
Okay, bali tatapusin na natin yung video natin dito mga sir dahil goods na siya. Upuan na lang naman at umaandar naman na yung unit. Na factory reset na rin natin.